October ano, 29, 2020 yung ano, oh, yung hindi.
2020 pa. Hindi siya nakakapagsalita. Na.
May ano lang, may sound.
Pero dati nakakapagsalita siya.
Ah, ah. Yung, oo. Pero nung na-stroke siya, hindi na.
Nung hindi pa siya. Talagang totally.
Yung,
Asan yung CT scan niya?
yung sa ano,
Tignan ko nga. Putok ba? Sabog?
yung CT scan ng ito, bago na. Kasi naano siya ng ano, na hospital ulit siya ng mga bandang
Ng ano? Bakit siya na hospital?
nag Oo.
Nag-seizure? Ay, may pumutok nga rito.
Kaya, ha? Kaya nadala siya sa ano, ay sorry.
Tingnan ko nga. Ay, sorry. Ay, sorry, sorry.
Kaya nadala siya sa MCU.
Very left middle cerebral artery infarct with encephalomalacic change indicative of a chronic lesion. Pumutok nga po.
Kaya may pumutok sa kanya.
Ayan. Ibig sabihin ng chronic, matagal na. Eh ngayon, bago lang to na ano eh. Kumbaga, ang ibig sabihin ng chronic, matagal na, may matagal na nangyari. Lesion. Lesion, ano ba yung lesion? Punit, ayan o. The left frontotemporal right and the anterior. Then the left, dito. Ngayon, ang mamamatay sa kanya, kanan. Cross yan.
Oh, yun. Kanan.
Ko-cross. Oh, kasi nakalagay rito left. Eh, ganun ang stroke eh. Ito, left on the frontotemporal region. Dito. Yung artery niya, anterior frontal, as described. This is an abnormal EEG due to diffuse generalized slowing of the background activity which may be post-ictal. The background of activity EEG taken away of the stations ratio of 3 H delta 4 6 H theta and cross. Tingnan.
In-x-ray nga rin niya eh. Pina-x-ray din namin. Kasi di ba ang doktor niya doon? Kasi yun na.
Suggest finding. Ma'am, hindi kahit wala na to eh. Dito lang sa brain ano, sapul na kaagad siya rito.
Diyan sa may ano,
Ang ito oh, sa CT scan. Dito meron siyang ano, chronic lesion of the left frontal temporal region. Diyan pa lang, alam na natin na may mali, na may nasira na sa brain nerves niya.
sa brain nerves niya.
Ngayon, yan, hindi na ordinaryong pilay yan. Ma'am, baka hindi mawala. May masakit sa'yo, sir? Saan ang masakit sa'yo? Walang masakit?
Wala tayong ano dyan, hindi na natin mapapaano yan. Kailangan kasi yan, uoperahin yung pumutok dun tapos ititherapy siya ng ititherapy. Kasi once na hindi maayos yung pagkaano ron sa brain nerves, useless yung magiging ano. Wala. Ang magiging tulong lang sana ng treatment ko, kung may masakit sa kanya, yun, may a-adjust yung mga joint-joint niya. Pero yung pagbuhay ng ano,
Ah,
mababang porsyento, mga 10 to 15% ng porsyentong makarecover pa yung ano. Kasi, yung sa ganyan, ang may control niyan, utak. Pagka ang brain nerves mo ay kulang, kumbaga, hindi, wala na, may putol. Gustuhin mong gumanon, kaso,
yun nga, hindi niya maano, gusto niya ipahilot.
gusto niyang ano, wala. Hindi katulad ng frozen, kunyari frozen shoulder siya. Hindi niya may kilos, masakit. Pag in-adjust yun, oo. Pero sa kanya, iba eh.
Ito mas masaayos na.
Chronic lesion.
Kasi yung ano niya, gusto niya rin ipaano yan.
Ayun nga po. Ang ibig ko sabihin, mababang porsyento yung ano.
Kaya,
Gusto kong sabihin sa iyo, baka mag-expect kayo ng marami.
mm,
Kasi meron kasing blood clot lang.
oo, sabi.
Yung mild lang, mild stroke. Sa kanya kasi napuruhan siya kagad eh. Napuruhan siya kaya kita mo.
Mm.
Tapos yung paa niya, gaganon.
Dati ganyan yan.
Oo, gumaganon.
Eh ngayon, na, umano na, gumano na sa kalala, ano.
Yan. Pero ito,
Part nila sa
O, umano yung dito niya, nawala na lang, parang wala nang laman.
wala. Ano to? Mamamatay ito.
Pero may ano yan, may nararamdaman siya.
Sarado mo. Oo, nararamdaman. Pero yung control nga, mawawala.
dito sa utak.
Sa utak niya.
Sa utak ko.
Sa utak yun ang control.
Kung anong tinuturo ng utak natin, oh, tatalon ako. Naisip mo, tatalon ka. Pwede kang tumalon. Eh siya, pag naisip ng kulang na eh. Wala na yung ano.
Hindi na makapag ano yung
Kulang yung supply doon ng dugo. Yung kailangan yung nag-uutos, yung sensor ng brain natin. Magtsatsaga lang si sir sa ano. Ang mahalaga sa kanya, walang masakit. Tapos, papawis para hindi na ma-double stroke. Kasi meron tayong double stroke.
Mm.
Pag na-double stroke ka, yun na yung pinaka magiging worst palalo. Magbibengkong na pati ang ibang ano mo. Maaaring hindi ka na makatayo. Tapos maglalaway-laway ka na.
At kailangan mag-exercise.
May ano, kaya, ano ka ha? Ah! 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 Okay. Meron pang sounds ng konti. Kaso, walang malak.
May sound nga yan. Minsan, may letter yan na mabanggit. Tag isa.
ibig sabihin utak talaga
Mm. Hirap. Yung sa dito sa brain ano.
Sabog yun. Chronic lesion. Kumbaga.
Para talaga
Yun, oh, sarap. Kung frozen shoulder lang, tapos na kagad. Yung ganun tunog na yun, angat na kagad. At nakiliti si sir.
tinulungan
Oh, yung dito nga niya ano eh, wala nang laman eh.
Eh kasi nga, wala nang ano eh.
Wala nang lakas ano.
Hindi gumagalaw ang walang lakas.
Hindi na natin na exercise eh. Higa kang patagilid, sir, ha? Higa kang patagilid. Roy, sa kabila ka, Roy. Sige, sige, relax.
Tinamaan niya sa kanya yung ano no.
Iba-iba yung ano ng ano. Tama nung
Iba yung sa ulo ang tama niya ano.
Sa utak kasi nagmamando natin.
utak kasi na sisira yung mga nerves natin eh. Sa lakas ng impact nung ano, yung hypertension.
Parang
Bugso ng dugo, hindi kayang i-accommodate ng mga brain nerves natin, maninipis kasi.
Kaya pag gano'n.
ay pumuputok, no?
Pumuputok talaga. Yung iba, ano lang, warning-warning lang, kaya pa ng gamot. Tapos therapy. Pero pag naputokan ka kasi, kailangan talaga operation, binibiyak yung ulo.
Para dumaloy ulit. Para matanggal yung nandun, yung bumara.
O yung, di ba pag may tumagas sa dugo sa atin, pag nahanginan, yung tumitigas, tagilid, yun ang hindi makaano, makadaloy.
Hindi makadaloy yung dugo.
Eh lalo pag naputol,
Wala na.
oh, magsasara yung dugtungan, maghihilom, hindi makatawid ngayon sa kabila. Yung pinaka-supply ng ano, kukulangin ng supply yung ano.
Yung dugo.
Kaya malilis ngayon yung pag-iisip mo. Gusto mo magsalita,
Hindi ka makita. Kasi nagmamando yung utak natin.
correct, yan ang nagtuturo sa atin eh. Naiisip mo, kukunin ko yung tsinelas. Nanggaling sa ano, hindi pwedeng kusang gumalaw yung kamay mo. May sensor yan. Sensor natin sa utak.
Kabila.
Maiisip mo muna bago kunin. Pag binabasa mo yan, aabutin ko yun, aabutin ko yan.
Bago
Eh, kompleto yung ano natin.
kaya yung mga nagkaroon ng yung sisiraan ng bait, yung dahilan sa utak na talaga.
Sina.
Mm.
Hindi makagawa ng ano.
Ay, sarap. Okay, dapa, sir.
Nalagatok ano.
Oo, kompleto ang responsibilidad talaga dito. Kaya mando
Roy, ito.
Dapat pala yung blood clot niya matanggal.
Oo.
Hindi nga, punit siya eh.
Sakto niyo na po yung mukha niyo, sir.
Okay, baba niyo yung mukha. Yung kamay niyo ilabas niyo.
Ibig sabihin niya magmamando dito yung
Ilusot niyo na po. Sige po, baba niyo na po.
Hindi na.
Relax lang. Bitawan niyo po. Sabi nung una noon.
Mm.
Yung sa ospital din dati. Problema, hindi mo sigurado yun.
Oo, hindi. Oo, kaya hindi yung
Yung ano?
Pag-opera.
Yun talaga. Pero siyempre, hindi rin nobody's perfect eh.
Yun din eh. Oo, yun na yun.
Possible na ano, papipirmahin kayo ng ano.
kaya nga.
Yun naman ang basic. Yun ang basic na ano gagawin doon.
Kaya nga.
Papipirmahin kayo, kung magtagumpay, maganda.
Okay.
Pero kung sumablay, I'm sorry.
At yun nga, yun ang mahirap.
Ganun ang ano.
Kaya hindi siya na ano.
Yun mahirap. Hindi mo sure yun eh. Yung sa 100%, di mo sure na kung makukuha mo ng 80%, 90%. Mahirap na sa palaran yun.
Sa palaran talaga.
Sa palaran yun.
Galing sana kung maganda pa ang hilot. Pahilot tayo ulit. Sunod.
Dito, di ordinaryo, upgraded na hilot na to. Eh, ang problema nga lang, pagka nagkakaroon tayo ng ganitong problema, hindi rin pangkaraniwan, Roy.
Balot.
Talagang minsan hindi kayang abutin ng ano, ng knowledge.
Laban ng 50-50.
Tihaya. Roy, dito ko, Roy. Pero ito na yung kasi yung the best ko eh. Ito na yung ginagawa namin. Ito yung pinaka-method ko.
Oo, palagi kanya napapanood sa ano.
Sana maano, kung may magbago, di mas maganda.
Mataas niyo po yung balakang.
Diba?
Gusto niya siguro maano yung ano, paglakad maayos.
Hahatakin ko yung paa niya. Okay, relax lang.
Hindi niya makapag ano
Inhale. Exhale.
Hinga.
Ano motor yun? Sakyan.
tawag na. Oh. Ano?
Palagi kanyang pinapanood.
Sige, bye-bye.
Mag-diet lang para hindi na maano. Bawal na siyang kumain ng mga maalat. Bawal na siyang kumain ng mga adobo. Kung kakain siya nun kahit sa isang buwan, isang beses lang. Pero yung regular na kada linggo, may dalawang beses tayong ganun, mga apre-apretada. Hindi na siya pwedeng sumabay ron. Kailangan niya gulay-gulay, sabaw, bawas sa kanin. Para manatiling kahit papano healthy siya. Hindi yung habang 52 pa lang, tumatagal ang panahon, bago magano, bibigay katawan niya.
Mahina. Mahina. Mahina resistensya niya.
Hindi na resistensya niya kasi hindi na siya makapag-exercise na maayos. Yung cholesterol na kinakain niya,
Babara lalo.
babara lalo. Another stroke na naman yun. Mas lalo kayong mahirapan pagka... Sige sir, upo ka.
Epekto ng cholesterol.
Matutuwa na naman kasi hindi siya nagagalaw eh. Hindi na nagagalaw niya yung katawan.
Tapos ito sir, iti-training mo yung bibig mo. Pasisigawin. Sa umaga, hayaan mo siyang sumigaw. I-training niya yung vocal cords. Pag nakumpleto niya yung A, yung matigas na A, dire-diretso na yan. E, O, kasi ang nangyayari kasi, siyempre na, una sa lahat, mahihiya na siya eh. Kasi nga, hindi niya ma-reach yung gusto niyang gawin eh.
Nahiya nga.
Pero kailangan, desidido tayo makarecover. Hayaan mo yung mga tao sa ano, kasi hindi rin naman nila gugustuhin ito eh.
Oo, yun nga yung sabi ko sa kanya.
Sisigaw mo lang. Ah! Ikumpletuhin mo yung ano, yung mga pantig-pantig.
Grabe
Okay. A. A.
Ah.
A. Okay. Sige. Oo, huwag ka mahiya. Okay lang yan. Ganun talaga. Testing lang yan eh. Kumbaga, siyempre, di ba, yung iba, hindi marunong kumanta. Pero pag nagpa-practice, nape-perfect nila. Kailangan kasi, practice. Okay, ganun ka, sir. Sige, yan. Ah! Okay. Eh, no, may sounds pa naman eh. Hindi pa no, ano, lakas.
Mission.
Ano lang palagi. Palagi lang siyang, sa umaga, eh, ganun, no? Inhale. Huh! Pagka may nabuo na diyang yung A niya, kasi yung A niya, hindi niya
Hinga.
Mabagal.
maano.
Oo.
Pag tumigas na yan, ah, eh, mapipantig na yan. Tapos bigyan niyo siya ng ano, yung mga babasahin para gumana pa yung isip niya. Mga babasahin. Ayan o.
Mga dyaryo, mga oo, nagbabasa yan.
Nababasa mo to? So, ayan. Yan, palagi mo lang siya ano. Tapos ititesting mo sa ano. Ayan, basa-basahin mo yan.
Turo mo yun.
Ayan, case number.
Turo mo yun.
Ayan, service offered. Hanggang sa mabugbog yung isip mo ng ano. May naiisip ka pa. Mababasa-basa mo yan. Tapos pilit-pilitin mo na ano. Clinic. Hanggang sa ano. Kailangan kasi hindi na ba may i-exercise din. Kasi yun naman ang ano eh. Kahit sa mga napilay, kailangan paunti-unti exercise, exercise. Kasi pag nahiya ka na, wala na. Yung sounds mo.
Pigil.
Ah, ah. Okay, sige. Mas malakas. Ha! Yun!
Ayan, may yung mga haha niya.
May sounds na lumalabas.
May yung ano, kailangan lang. Huwag kayo mahihiya, sir, sa umaga, ha? Huwag yung kahiyaan kasi para lumabas yung ano.
Para lumabas yung ano.
Pagka lumabas na yung ah, ah, pa, pa. Yan oh, yan, sige. Yan, okay?
Ipa-practice mo araw-araw.
Pa-practice lang araw-araw. Tapos, siyempre, malaking tulong din yung mga luya-luya.
Practice.
Diba?
Ah.
Tira siya niyan. Okay, sir? Yan ang tulong ko, sir, sa'yo. Palakas ka, ha? Sana'y gumaling na kayo sa ngalan ni Jesus. Okay, sir? Salamat. So,
Yan o, binigay ko ano.
kayo mawawala ng pag-asa, maano rin yan.
Malay mo sa hindi natin alam.
Practice, practice lang.